Bitbit na pauwi ng residenteng si Nanay Merlinda ng Barangay Kiwalo, Daraga ang 10 kilong bigas na handog ni Christopher Kito Co kahapon. Hindi na raw niya iisipin pa ang ilang araw nilang pangsaing dahil sa ayudang ito. Anya pa, sa paglalako lamang ng buko inaasa nilang mag-asawa ang pang-araw-araw nilang panggastos, kaya malaking tulong daw talaga ang inisyatibong ito.
Pasalamat man ngani kami na dakol na pigtao niya digdi samo. Lang so inot pa, madam, pinakang inot-inot dakol ng pigtao niya digdi samo. Salamat man kami, madam, na arog kaan na ano ni Sir Kito ta dakula man na pigtabang niya digdi samo. Tapos so mga proyekto digdi, dakula na ano man yan digdi samo.
366 na kabarangay din ni Nanay Merlinda ang nakinabang din ng mga ipinamahaging bigas ni Co. Nabigyan din ng tigsa 10 kilong bigas ang piling residente sa Sipi, Bagong Bayan, Market Site, Binitayan, Kiwalo, Peñafrancia, Matnog, Alcala, Miisi, Bongalon, Sagpon at Barangay San Roque. Ang rice distribution ay pasasalamat ni Co sa mga sumuporta sa kanya nitong nagdaang halalan. Nakatuwang din sa aktibidad ng Ako Bicol Party List at si Kagawad Bobby Magalona. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.